Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Si Rigor nga ang naging dahilan upang malaman ni Tanggol na ang nagmamay-ari pala ng briefcase na kanilang nakuha sa hotel ay ang asawa ni Mokang. Sa kabilang banda, wala ngang magandang nakuhang impormasyon itong sina Rigor at Mando sa koreksyonal dahil nagkaisa nga ang mga preso na huwag ikanta si Chief Espinas. Maging si Tanggol at Bubbles nga ay hindi nakausap nila Mando at Rigor dahil bago nga sila makarating sa koreksyonal ay nakalaya na nga ang mga ito, kaya naman bigo silang makakuha ng ebidensya laban kay Espinas. Kaya naman galit na galit itong si Rigor. Ayon nga kay Rigor na hindi siya titigil hanggat hindi niya napapatunayan na may ginagawang anomalya ang mga namumuno sa koreksyonal. Naging palaisipan nga kay Rigor kung paanong nakalaya si Bubbles at Tanggol gayong mabibigat ang mga kaso ng mga ito at kailangan umano niyang alamin kung sino ang tumulong kina Tanggol at Bubbles. Wala namang nagawa si Rigor dahil napag-alaman niyang dumaan sa legal na proseso ang paglaya ni Tanggol at Bubbles. Samantala, sa hindi sinasadyang pagkakataon ay muling nag-cross ang landas ni Rigor at Tanggol sa labas. Kaya naman dito tinanong ni Rigor si Tanggol kung may alam ito sa mga ginagawa ni Espinas sa loob ng koreksyonal. Dito nga ay diretsahang itinanggi ni Tanggol ang mga paratang nito kay Espinas at wala umanong katotohanan ang mga bintang ni Rigor kay Espinas. Kaya naman dito ay mas lalong nanggalaiti si Rigor sa galit kay Tanggol. Sinabi din nga ni Rigor kay Tanggol ang tungkol sa briefcase na kanyang nakuha noon ay pagmamay-ari ng asawa ni Mokang. Kaya mas tumindi ang galit ni Tanggol sa asawa ni Mokang na siya ngang si Ramon. Naisip nga ni Tanggol ang sinabi niya noon kay Mokang na wala siyang tiwala sa taong pakakasalan nito dahil duda siya na isa itong sindikato, at ngayon nga ay napatunayan na niya at hindi siya nagkamali sa hinala niya sa asawa ni Mokang. Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang F P J's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!